Hi guys! Mabuhay! Magandang magandang hapon sa inyo lahat. Oy, ang ICI daw. Nasa Davao City ngayon. Ano ginagawa nyo dyan, ha? Sino nag-utos sa inyo na pumunta dyan sa Davao City? Naghahanap ba kayo ng ghost project? Ang alam ko, noong panahon ni Pangulong Duterte, nung siya pa ang Pangulo, si Rodrigo Duterte, ang mayor ng Davao City, kung hindi ako nagkakamali, ay si Vice President Sara Duterte. Tama ba? Di ba siya yung mayor doon? Ano to? Naghahanap kayo ng ikakaso kay VP Sara? Baka sakaling makatisod kayo. Kasi hindi lang naman daw flood control ang i-inspeksyonin nila doon. Yung ibang mga project din ng local. O di naghahanap sila ng ikakaso sa mga Duterte. At talagang Davao pa ang gusto nyong unahin, ano? So yan po ang ating pag-uusapan. Una, ito nga pong nabalita na ang ICI at DPWH ay nasa Davao City ngayon para daw mag-inspeksyon. Kasama pa si Mayor Magalong. Hindi mo rin maintindihan talaga itong administrasyon. Di ba nag-resign na si Mayor Magalong? Bangag talaga itong administrasyon na to eh. Talagang mga proyekto ng Duterte ang gusto nyong unahin. Ikalawa, kilala nyo na ba yung iskabetse ni Tuta Sotto? Eh kasi hindi pa nire-reveal ni Anjo eh. So yan po ang pag-uusapan natin, guys. Bago tayo magsimula, mag-likes and subscribe muna tayong lahat. Okay, salamat. So, meron video dito, report ng Mindanao Times. Alright, panoorin po natin. Ayan. <clears throat> Nandyan sila sa parang bundok. May ini-inspection sila na yung parang netting, ayan no. Para kontra landslide. Yan po yung project niya. Kalimutan ko yung tawag. Para mapigilan po yung landslide. Yan po ang isa sa iniimbestigahan nila. Ayan. Ayun, ayun sila. Nandyan po si Mayor Magalong kasama nila.
Alright. So, ito po si Mayor Magalong. <clears throat> Okay, basahin natin ang report ng Mindanao Times. Inspection sa Davao. Isinagawa sa Davao City ang inspeksyon ng mga proyekto ng Department of Public Works and Highways, DPWH, sa pangunguna ni na DPWH USEC Arthur Bisnar, ICI Special Advisor General Rodolfo Azurin Jr. at Mayor Benjamin Magalong. Unang tinungo ng grupo ang konstruksyon ng road slope protection structure, improvement of critical intersections, kabilang ang installation ng rockfall netting, ayun pala tawag doon. Rockfall netting sa JCT Shrine Hills, Diversion Road, Davao City. So, ayan pa yung ibang pictures. Okay? <clears throat> So, bakit mga proyekto ng Duterte ang paborito nyong imbestigahan? 'Di ba? Davao City. Ayan nga, nandyan sila ngayon. Dolomite Beach. Bakit hindi nyo unahin ang mga ghost flood control projects? Ang report ng DPWH, umabot ito ng 215 ghost flood control. 215. Sa Quezon City lang, eh, sabi ni Mayor Joy Belmonte, natandaan ko to, mayroong 35 ghost project sa Quezon City. Doon, may ginawa ng inspeksyon sila Mayor Joy Belmonte at napabalita, ginawa po, meron nga doon yung flood control, pininturahan lang, nabalita yan. Ha? Panayang iling ko dyan. Hayop. Hayop, animal. Flood control, pininturahan lang. Nabalita po yan. Sa Ilocos Norte, sabi ni Chavit Singson, maraming projects doon ang mga Discaya couple. Balita ko, meron ghost project doon, pero ginagawa na raw ngayon. I mean, according sa report ng DPWH, completed na. Completed. Kaya lang, nagkabistuhan nga, inihahabol ngayon. Ha? Ginagawa po ngayon. Completed pero under construction pa rin yung project. So kaya siguro hindi pa kayo pumapasyal dyan, hinihintay nyo na matapos ang proyekto. Pag okay na, saka nyo pupuntahan. Ayan, wala pong ghost project sa Ilocos Norte. Wala rin pong mga substandard project. Ayan.
215, sabi ng report ng DPWH. Bakit wala pa nakakasuhan ang ICI? Nauna pa si Jinggoy at yung isang senador, si Joel Villanueva. Eh, ang dali ng kasuhan. Ghost project nga eh, no? 215 ghost project, sabi ng DPWH report. Obviously, binulsa na po yung pera ng flood control na yan. Binulsa na. Eh, malamang yung ibang pera na gastos na ni Arjo Atayde sa kaka trip to abroad niya kasama yung asawa niya. At yung anak ni Raffy Tulfo, 4.2 million isang gabi lang. Winalwal. Ubos. Eh baka naubos na yung kalahati ng 215 ghost project na yan eh. Baka yung iba dyan, pinambili na ng helicopter eh. <clears throat> Beach resort. Eh, yung mga contractor, baka bumili pa ng sports car. Wala na. Paano pa mababawi itong mga pera na ninakaw? So dapat, inuuna ito para mapakulong agad. Ang dali nang ipakulong yan eh. Ghost project nga eh. Wala nga. Binulsa nga yung pera eh. Bakit uunahin nyo eh, yung napakagandang mga proyekto sa Davao City? O eto, ang Cebu. Lubog sa baha ngayon. Bubong na lang ang kita. Hinahanap ngayon ni Governor Pam Baricuatro yung 26 billion. 26 billion ha? Saan napunta ang pondo? Okay lang kung hanggang tuhod lang ang baha, tapos mabilis mag-subside, oras lang, wala na. Eh, nakita natin sa balita, lubog ang bahay. Tapos gusto nyo, unahin ang Davao City. Eh, may resibo yan eh. Nai-vlog ko nga po yan eh. Eto, oh, meron ako nakita sa Facebook. Ayan oh. Ito po ay galing sa DPWH, Davao City Projects. Ayan. Kompleto po sa report. Walang ghost project. For a total of 49 billion. Opo, 49 billion ang naging pondo dyan. Pero kita nyo kung gaano kakapal. Libro po yan. Nandyan po lahat ng project. Flood control, mga road projects, at iba-iba pang mga projects, mga multipurpose project. <clears throat> Ayan o, ang kapal. Pwede nyo pong tignan yan. May kopya po niyan sa DPWH kung gusto nyo mag-research.
Ayan, 2020 up to 2022. Yung iba po dyan, natapos ng 2023 and 2024. Kumpleto po ang resibo ng Davao City. Walang ghost project, walang substandard project, at lahat po ng pera ng pamahalaan, pera ng bayan, ay nagagamit po dyan sa project na yan. Wala pong nasayang, wala pong kinulimbat. Of course, yung mga contractor, kikita po yan dahil nagninegosyo yan eh. Kikita po sila. Pero wala pong ninakaw ang mga politiko dyan. I'm sure. Wala po. <clears throat> So, Junior, Tamba, talagang inuubos nyo ang pasensya ng bayan. Kaya wala nang tiwala ang mga tao sa ICI. Binubudol nyo eh. Binubudol nyo lang yung taong bayan. Alam na ng buong Pilipinas, lahat ng Pilipino, kung sino ang mastermind. Alam na namin, kayo ang mastermind. Nagmamaang-maangan pa kayo. Marcos Jr., Tambaloslos, Zaldy Co. Kayo ang mga mastermind. Sabi ko nga, hindi na makakalimutan ito ng bawat Pilipino dahil sa tuwing bumabaha, maaalala at maaalala namin, ninakaw nyo ang pera ng flood control. Nakadikit na yan sa pangalan nyo, flood control. Nakadikit na yan sa pagmumukha nyo. Hindi na yan makakalimutan. Oy, kilala nyo na ba yung iskabetche ni Tuta Sotto? Ayon kay Anjo, 2013 pa noong naging kabit ni Tuta Sotto ang isang babae sa Eat Bulaga. Ano to? Co-host ba ito? Dancer? O staff? I-comment po ninyo kung kilala nyo. I-comment nyo, eh, baka sakali mahulaan nyo kung kilala nyo kung sino yung iskabetche ni Tuta Sotto. No? At the same time, naging jowa din daw ni Bossing. <laughs> Anong tawag doon? Tinuhog. Pareho nilang tinuhog. <laughs> Matindi. Ha? Pinagsabay sila ng nung babae na yun. Eh, sabi ni Anjo, nahuli daw ni Tuta Sotto si Bossing, nabisto. <laughs> Kaya Eh, ayon kay Anjo. At alam din daw ni Anjo yung address kung saan ibinabahay ni Tuta Sotto yung babae na yon, ano? Si girl. Ako po, ang hinala ko, no? Ang hinala ko lang, ibibigay ko lang sa inyo yung first letter ng babae, no? Baka ito si J. Yan yung first letter niya sa kanyang pangalan. Eh, yun po yung hinala ko. Baka yan si J. Kasi nung AlDub time, di ba? 2015, AlDub yun eh, no? Doon nag-umpisa o 2016. 2015 yata eh, no? Eh, di pasok. Naandun yun eh, si Jay. 2013, nandun siya eh. 2015 nga yung AlDub, nandun pa rin siya eh. Kaya lang, napabalita yon na biglang nawala na sa Eat Bulaga. At nabalitaan natin, buntis pala. Buntis. <laughs> Kanino kaya yun? <laughs> Ha? Ha? Matindi tong matandang ito, si Tuta Sotto. Eh, 2025 ngayon, 20, 12 years ago. 12 years ago. Ilang taong ka na noon, Tuta Sotto? <laughs> Bata-bata pa yung chicks mo. At ibinahay mo. Alam daw ni Anjo kung saan. Alam niya yung address. Pero siyempre, wala na yata ngayon. Oh, hindi ko alam. Baka ngayon pa rin. Oh. Hanggang ngayon pa yata. Hindi ko alam. Medyo <clears throat> putol-putol na kasi yung video ni Anjo na napanood ko. Hindi ko alam, no? Comment nyo nga kung hanggang ngayon eh, binabahay pa rin ni Tuta Sotto yung kanyang chiching. <laughs> So, malay mo, magkaparehas tayo ng hinala. <clears throat> Eh, yun lang. Kasi, kung i-google mo, yung anak ni Jay, yung figura ng anak niya, Sotto eh. <laughs> Sotto. Saka marami ng ano yan, marami ng nakapansin dyan. Naging issue na po yan. Matagal na rin. Marami nang nakapansin. Sotto, yung itsura nung anak ni Miss J. So, ewan ko kung parehas tayo ng hinala. So, i-comment nyo. Alright, hanggang dyan lang po tayo ngayon. Maraming salamat. See you next time. Bye-bye.